Sa Politiwho. Kaya't naman ang pabaon kong kwento ngayon ay tungkol sa isang mambabatas na tila nasalisihan umano ng kawatan sa kanyang opisina. Ayon sa ating scooper, marahil dahil sa malamas hiring na ginawa ni subject para maging bahagi ng kanyang team, hindi nito napansin na nakabingwit na siya ng espiya mula sa kritiko ng kasalukuyang administrasyon, kung saan ang naturang staff umano ay palihim na nagbibigay ng impormasyon sa mga kolumnistang hawak ng old government. Kaya tila nauna na sa La Nina ang pag-ulan ng batikos sa administrasyon. Saad pa ng mga marites, mukhang nakulangan nga raw sa background check si subject dahil ito palang si staff na kanyang pinapasok ay dati ring naglilingkod sa maitim na alkalde sa Metro Manila. Kaya tila ganoon na lang rin kaitim ang balak nito sa tauhan ng palasyo.
Wow!
Kilala kasing sanggang dikit o sabihin na lang natin na BFF sa palasyo itong bida nating mambabatas. Kaya perfect target aniya siya para pagkunan ika nga ng red flag na mga impormasyon. Nasita tuloy ang mambabatas dahil sa galing mag-alaga ng ahas sa sariling bakuran. Clue, ang mambabatas na mistulang nagpalaki ng ahas sa bakuran ay mula sa malayong probinsya sa Kabisayaan.
Oh my God!